Hello mga kumarites! Ayan, ito ay kadugsong pa nung October thirty-one. Medyo mahaba na kasi yung video kaya pinutol ko muna. Ang hirap din kasi mag-upload ng video lalo na kapag ka mahaba na nga yung minutes. Pupuntahan nga pala natin yung mga bata na andun daw sila sa may cross at habang ang papunta nga ako doon, ayan, makikita nyo yung mga musoleo dito. Ang gaganda.
Kagaya
Gaya nitong isang ito, parang apartment na.
na.
Mayayaman din talaga yung mga nagpapatayo ng musoleo dito kasi ang gaganda, para na talaga siyang bahay. Eh biruin nyo, pag bibili ka pa lang ng lupa, as in yung lupa lang ha. Ewan ko lang kung magkano na, pero yung kinuha namin lupa dito mga thirty-five thousand na.
Ha?
Hindi pala dito yung nakuha naming lupa.
Hindi
Yung nakuha naming lupa, yung kadugsong pa nito, kaya medyo malayo dito. At ayan na, andito nga pala tayo sa cross.
to.
Dito yan sa may gitna. Eh yung aking anak, 'di ba kanina pa nagkikrib ng shawarma. Eh maya-maya nga si kuya tumawag sa akin. Dito nga daw may shawarma, kaya ayan, nagpunta ako dito. Dito nga sa loob ay hindi ka nga magugutom dahil dito rin ay may mga nagtitinda na pagkain. Bukod pa nga dun sa labas, dito nga ay pinapayagan din silang magtinda. Kanina nga bago umalis yung ano ko, binigyan ko na ng one hundred pesos. Kaya ayan, tinanong ko siya kung nakabili na siya kasi kanina pa nga siya nagkikrib. Ayan, nakabili na pala siya at ibinalik nga sa akin yung sukli. At ayan, kita nyo naman napakadaming ilaw dito. At ayan, na andito nga pala yung hagdanan. Kaya kung gusto mong bumaba ay pwede. Siyempre hagdanan yan eh, ano ka ba? Tapos yung mga bata dito, ayan, nagpapalipad nung may umiilaw. Taon-taon talaga usong-uso yung laruan na yan, yung pinapalipad. Kaya mabentang mabenta yung laruan na yan tuwing undas. Buti na lang dito sa loob ay may nagtitinda ng shawarma kahit hindi na nga lumabas doon sa may kalsada. fifty pesos nga pala yung isang order at yung aking anak ay nakadalawa pa. Kita nyo naman, ayan, nakaupo dito sa may hagdanan. Hindi pa nakontento, bumili pa uli ng isa. Gustong gusto yung shawarma ay may gulay yun, pero sa totoong buhay hindi naman nakain ng gulay talaga. Pero pag sa shawarma kinakain. Anak, ano ba talaga? Ang dami naman niyang kumain pero hindi tumataba. Kaya ayan, mga isang araw ating pupurgahin at baka natatalo na ng bulate. So ayan, pagkatapos nga namin bumili, bumaba na nga ulit kami. Papunta na ulit kami doon sa may amin. Maghahanap nga pala kami ng C R. Tapos napatigil ako sa may puntod na to. Ang ganda oh, tingnan nyo naman may bakod pa tapos ang daming pailaw. Kalimitan sa mga ganyan, bata ang mga nakalibing. Yung iba nga dito may mga laruan pa na nakapaligid nga sa puntod. Sobrang laki na nga din ang ipinagbago nitong memorial. Dati nga eh wala nga ito. Sa paglipas nga ng panahon, ayun, nadugsungan na nadugsungan hanggang sa yun, lumaot na. Malawak din talaga to dahil dito sa may baba nito meron pang kasunod. At ayun, doon nga kami nakakuha ng lupa na hanggang ngayon hindi ko pa ulit nababayadan. Pero pag nakaluag-luag naman, ibabayaran na natin ng matapos na. Nakakalimutan ko kasi na may bayarin pa pala ako. Masyado kasing nag-e-enjoy sa pag-online shopping eh. Nakakalimutan na may bayarin pa palang lupa. Bale, dalawa nga pala yon at yung katabi nga pala nung akin ay doon sa kapatid ko na nasa Japan. Tigisa nga kami, sabi ko nga pagkadating niya ay asikasuhin niya nga yung kanyang lupa na yon at baka mamaya ay mawala. Kasi pag hindi talaga nabayaran mga kumarites, ibinibigay nga sa iba. Maganda rin kasi talaga na kumuha tayo ng ganito hanggat merong available kasi hindi natin masasabi ang buhay.
Eh doon naman sa lumang sementeryo, masyado nang maraming nakalibing. At ayan, habang naglalakad-lakad nga kami dito, si Basti nga pala ibibili ng pailaw nga na lumilipad. Ay kulang ang dalang pera kaya ayan si kuya na yung nagbayad. May mga tinda nga ring isda, ganyan, may hamster din. At yung aking anak nagpapabili, Diyos ko, kala mo'y bata pa din. At yun nga, pagkatapos nga nilang bumili ay pumunta muna kami dito sa C R para mag-C R kasi kanina pa kami naiihi. Ayan yung sinasabi ko sa inyong bahay, oh, parang apartment na. Sabi nga ni kuya, yung mga ganyang bahay nasa milyon na raw ang halaga. Kasi pagtingin nga namin sa loob, modern na din siya. Meron pa double deck, tapos may hagdanan, tapos sa ilalim may sopa. Ang ganda. Nakakatuwa nga, oh, tinan nyo naman ito pang isa. Parang bahay bakasyonan lang eh, no? Meron pa nga patere sa taas. Sadya naman na pag may musoleo ka dito, big time ka talaga. Kaya yung may mga may-ari niyan, hindi na sila namomroblema kung saan sila tutulog dahil sa taas naman yan may mga kama na rin, may tulugan na. Eh tayo, tamang insulation na lang, o di ba? Hindi naman na din natin hinahangad na magkaroon ng ganyang kalaki. Ang mahalaga naman eh pagka tayo namatay, eh may maayos tayong paglilibingan. Maikwento ko nga sa inyo ha, nung namatay nga pala si tatay, wala naman talaga kaming lupa dito sa memorial, kaya ang balak namin noon sa lumang libingan siya ililibing. Nakaburol nga si tatay noon, tapos ang sinasuggest nga namin noon eh sa memorial na lang kasi mas maganda tapos mas maayos. Eh syempre sabi ni mama wala naman kaming pera noon, kaya no choice kami, sa luma na lang. Tapos biglang dininig ni Lord yung aming mga dasal. Kasi si tatay talaga mga kumarites, tauhan siya ni Mayor Amante. Bale yung tatay ni Amben Amante. Tapos yun, pag may mga project, si tatay yung gumagawa nun. Kung hindi nyo nga maitatanong, yung sa Central, yung stadium na gawa ngayon, sila tatay ang gumawa nun. Yung gym ngayon ng Central na may covered court, ayun, sila tatay ang gumawa nun. Baka hindi nyo alam. Syempre hindi nyo alam, ngayon ko palang sinabi eh. Nung minsan kasi, nung ginagawa yon, naisama na ako ni tatay doon, pero wala pa siyang bubong. Ang kita ko nga nung ginagawa nila yon, nagbububong sila nung stadium na yon, tas nilalagyan ng insulation yung bubong. Pero syempre si tatay, taga-mando-mando lang, may mga tauhan siya na gumagawa talaga. Kaya ayun, nung nakaburol si tatay sa likod ng simbahan noon, may dumating na tauhan ni Mayor. Na ang sabi, dito na nga lang daw sa memorial si tatay ililibing kasi si Amante meron silang lupa dito talaga. Kaya yung mga nakalibing dito, mga kumarites, eh mga tauhan niya ni Mayor. Pero alam nyo yan, si tatay, kahit madami ang pera sa bulsa, ang mas gustong suotin niya yung mga damit na sira-sira. Pero pag maglalabas ng pera sa bulsa, Diyos ko po, libo-libo talaga. Ganun daw talaga para hindi mahalatang may pera. Pero wag ka, yung pera na yon pambili ng materyales. So ayan mga kumarites, ayan yung mga bata, bagsak na. Yung mga pagkain nga tsaka yung tent, nilikom na namin para mamaya pagising ng mga bata, eh gogora bells na rin kami. Mga bandang alauna na nga ata to ng madaling araw. Tapos ayan, wala na halos masyadong tao, yung iba dito na natulog. Tapos ayan, tingnan nyo itong isang museleo din dito, bahay na bahay na talaga. Grabe, ang yayaman no. Tapos ayan, si ate naman at si ate Jen, ayun, nag-C R. Yung iba nga dito, eh dito na rin natulog. May mga dalalaang silang panlatag, pero siguro kinabukasan, uuwi na din sila. Kami naman, inaantay lang namin na magising yung mga bata, tapos Bells na kami. Napagod sa paglalaro. Paanong hindi, kanina pa umuli ng umuli. Tapos si mama, ang ganda daw nitong pailaw na to, nag-iiba-iba daw yung kulay. Ang galing no, pero sa online meron siguro niyan. At habang inaantay nga na magising yung mga bata, ayan, nakita ko tong kandila, maglalandi tayo. Kung kanina yung mga bata maglalandi, ngayon matanda naman na maglalandi. Pero sabi nila kapag daw naglalandi ng kandila, maiihi ka daw. Totoo ba yon yung babalisaw-sawin? Dati nung buhay pa si tatay, hindi kami napunta dito. Syempre, malamang, wala pa kaming bibisitahin dito eh. Doon kami napunta sa lumang sementeryo, dito rin sa San Pablo. Ang binibisita namin yung nagpalaki kay tatay, tapos yung mga tiyuhin, tiyahin, lolo, lola. Kaya lang sa totoo lang mga kumarites, sa sobrang dami na nang nakalibing doon, hindi na namin malaman kung nasa saan na. Si Lolo Bayani naman, ang balak nila mama ay sa Ados nga sila pupunta para iwas na nga rin sa madaming tao. Tapos sina ate Jen naman, doon sa nanay at tatay niya, Ados din sila pupunta doon. At ayan, dahil hindi pa nga gising yung mga bata, ginising na namin. At ayan, kita nyo naman si Kuya Nash, pawis na pawis na at hilim na hilim pa sa antok. Ganun nga din si Ate Pia, kita nyo naman at talaga naman pikit pa pero nakaupo na. Si Kurt nga lang ata ang hindi natulog at saka si Basti, mamaya pag uwi tulog yung mga yan. Kita nyo si Ate Pia, oh, talaga namang hilong-hilo pa rin sa antok. Mag-aalas dos na nga kasi ito ng madaling araw, kaya ayan, nagkaya kaga na nga kaming umuwi. Ang liligpitin na lang naman dito yung mga insulation at saka yung mga karton. Eh si Kuya Nash talagang inantay muna na makatayo at Diyos ko po, hindi kayang buhatin. Ay sadyang ilang kilo ata itong batang ito, kaya ayan, inantay muna <laughs> namin na makatayo siya. Nagpatanggal nga laang ng Leo at ayan, maya-maya ay tumayo na nga din. At pagkatapos niyan yung mga insulation, inilikom na nga namin pati yung karton. Yung karton, iniwan na namin dito sa may ten kasi sabi ni na ate baka makapunta pa sila dito bukas. Para kahit papano bukas ay meron silang maupuan. Yung tatay kasi mga kumarites ng asawa ni ate, dito rin siya nakalibing, dito lang sa may bandang unahan namin. Pero mas naunang namatay yon dito kay tatay. At pagkatapos ngang itaas ni ate yung karton, ayan, inilawan muna namin itong puntod, tiningnan namin kung meron ba kami mga naiwan. At pagkatapos niya, nagpaalam na rin kami kay tatay. Magbe-birthday nga din pala si tatay ngayon November nine, kaya baka makapunta ulit kami dito. So ayan, tatay, una na kami. Diyan ka lang, huwag kang aalis ha. Uy, baka makabangon. Pero in fairness, nagpapanaginip sa akin si tatay ha, kinabukasan yon. Yung sa panaginip ko, miss na miss na miss na miss na miss ko na siya. Ang tagal na niyang wala, pero kung iisipin mo yung mga nangyari, parang kailan lang. At kung aalalahanin mo nga, parang sariwang-sariwa pa rin talaga yung mga nangyari. Sa ospital nga pala siya binawian ng buhay mga kumarites. Si kuya nga noon, eh kagagraduate pa lang ng college, tapos ako naman magka-college noon, tapos yung kapatid ko nga yung bunso, yung nasa Japan high school. Tapos si ate, parang nag-aaral ata ng caregiver noon. Akala ko nga hindi na ako makakapag-college noon eh, kasi nga wala na magpapaaral sa akin. Pero ayun, nakaya naman kahit papano, nakatapos naman ng two years course. Tapos si ate parang nagtatrabaho na noon. Tapos eventually si ate nabuntis, tapos ayun, nag-asawa na. Sayang nga lang kasi si tatay walang naabutan kahit isang apo. Pangarap pa naman niya yon yung makapag-alaga ng apo. Tapos nung may sakit na nga si tatay noon, sabi niya mahaba pa daw yung buhay niya kasi nga mag-aalaga pa siya ng apo niya. So ayan mga kumarites, paalis na nga kami at dito nga sa owner, dito na sumakay si mother at saka si Kurt para diretso na sila sa bahay.
Tapos dito naman sa tricycle, sina ate yung sakay namin. Para kasi si kuya hindi na mahirapang magmaniobra kapag ka siya yung maghahatid kina ate. Kita nyo ba yung owner na yan? Ayan, alaala pa yan ni tatay. Kaya si kuya hindi yan malet go pati yung tricycle na to. Si tatay pa din ang may-ari niyan. Ayan yung mga alaala ni tatay na hindi ma-let go ni kuya kaya hindi yan pinagbebenta. Kahit papano sa tagal ng panahon, eh gumagana pa din naman at nagagamit pa din naman namin. Lalo na yung owner kasi nagagamit nila kuya yon sa trabaho. Kasi ayun mga kumarites ang kauna-unahang atikha ni tatay na four wheels. Nung una, single na motor pa lang, si Tarajing pa lang yung aming motor noon. Yung pambumbay na motor, yung single. Sumunod nga yung tricycle na ginagamit namin ngayon pagkatapos yung owner. Binili lang naman yun ng second hand tapos pinaganda na lang ni tatay. At ayan, inihatid na nga namin sina ate dito sa kanila at ayan, pauwi na nga rin kami tapos lumipat na ako dito sa loob. Kaya ayun, yung owner na yun kapag nasisira yung makina, pinagagawa ni kuya. Pero at least kahit papano hanggang ngayon gumagana pa din. Ay aba, napakatibay ng owner na yun. And finally, ayan, nakarating na nga kami dito sa bahay. Nauna na nga sina kuya dito at ayan, pagpasok namin na andito na sila. At pagpasok ko nga dito sa loob, itong aking anak naman nagdiretso agad sa kwarto, hindi muna naghugas ng paa. Kita nyo naman, Diyos ko po, ang putik ng paa ay nahiga na agad. Ay alam ko naman nagtutulog-tulugan laang. Kita nyo naman kadadating laang, tulog agad. Sabi ko'y susundutin ko ang kanyang puwet pag hindi siya bumangon. Sabi ko'y maghugas muna ng paa bago matulog. Aba, ay talagang hindi bumabangon. Sabi ko'y kukurutin ko ang kanyang itlog. So ayun lang naman mga kumarites. Hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. Bye!